Yan, magandang araw sa inyong lahat dyan. Samahan niyo kami maglinis at maglinis ng ating damo. <laughs> Ayan guys, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang, good morning, maupay aga. Good morning, magandang araw sa inyong lahat dyan. Maglinis ako dito, guys. Saan ko ba ano yung aking ano. Hirap pag walang ganyan ang magbibideo sa atin. Yan po. Mga damo. Ayan. Mahal kita. Mga lalabs, kumusta ang inyong buhay dyan? Anong ginagawa niyo? Ako kami is naglilinis ng ano, sa bukid. Yan ang mga buhay namin dito. Pag walang trabaho doon sa bahay, punta kami ng bukid. Maglinis. Ito is madali lang ito makuha. Mais-mais tawag dyan. May ube doon at saka ano, sakit, oh. Ito, puta. Ito ba? Balanghoy, oh. Puling po daw. Madamo. Pag may mabisita. Kahit ano, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, buhok ng puso ko'y. Laki na yung gmelina. Adi yan, gmelina, ano yan? Mahogany pala. Uy, madilim, ang lalim. My love, so sweet. Kahit ano pa. Survivor. Tanim na ano, niyog. Mga tanim namin. Niyog at saka ano, saging konti. Yan.
Oh, ganito yung buhay. Linis lang always. Ang gabi ang maliit. Ang liit. No? <laughs> Ganyan. Tumba yung ano, niyog sa hangin. Mahal kita. Yan ay totoo. Hindi kami laging pumupunta dito, guys. Eh, lingguhan or mga dalawang linggo, ganun. Eh, dami tayong ginagawa din sa bahay. Yun. Kuha kami ng labong mamaya eh. Bamboo shoot. Para may magulay. Ngayon is Monday. Sa uma ang kaganapan natin. Linis-linis na. Wala kayang kuwan ko, oh. Hanggang dito, hanggang doon. Diba? Tiyaga lang talaga. Tapulan, wa juy agi. Huwag magtamad. Mga matatamad, wala. Wala kang harvest. Wala ka pala dyan. Kaya araw-araw, tiyaga. Trabaho, ganun. Pagdating ng panahon, may ano ka, aanihin, guys, di ba? Kaya ako, nakaharvest ako doon ng saging at saka pineapple at saka niyog, di ba? Yung bunga ng niyog. Oh, at saka to yung labong. Libre na, hindi na tayo bibili. <laughs> Yan po, guys. Ganun lang buhay. Tiyaga sa buhay tayo at di tayo magtatamad-tamad.
Maraming salamat sa inyo dyan. Ang buhay ko is nasa province, probinsya. Province life. Countryside. Kasi ang ano namin is nasa ano, bukid. O, di ba? Bye! Bitaw, ganyan lang. Maraming salamat sa inyo dyan, mga lalabs. Bye-bye, lalabs. Love you all. Thank you.
Wala na. Tama na. Tapos, tapos na. Bye-bye.